Oh, isang magandang hapon. Happy Sunday sa ating lahat. So, ayan, tignan natin ang ating kapaligiran. Maglalakad-lakad muna tayo kasi mag-exercise. Diba? O, diba? Maghanap tayo ng mga gulay. O, ang iyong lubi-lubi de.
Buhay na?
Woohoo! Sa awa ng Diyos, ganyan na siya.
Ha? Ha?
O, diba? Ito, ano ba yun? Lubi-lubi yan. Galing pa ng Bicol. Isa lang ang nabuhay. O, ang aming talbos, kamuting kahoy. Madami na. Magugulay kami ng kamuting kahoy. Yan.
Yun o. Pwede na yun o, gulayin. Ha?
Pera naman mama ng gulay makanya.
Yun o. May kanyan no?
Ah?
Kaganyan sila oh. Matay.
Lango. Eh, nakita niya na yan.
Baon muna kaya muna.
Ah?
Baon mo.
Nukay mo.
Kaya side.
Ati na ka rin, kini na mo.
Kali kita oh. Pari no.
Saan?
Doon, doon din, dyan, dyan.
Kini?
Doon, doon, doon. Doon mo yung ano. Sa side. Baon mo na na. Baon mo na lang.
Pingulkul na rin kay ring. Ha?
Baon mo na, mamamatay na sila oh. Ba't namamatay ito?
Utat yung may ating kutsilyo kini.
Ayan din, di ba yan yung pinasukan mo?
Mag ano tayo? Magdadamo-damo tayo kasi tanim natin yung ano, mga snake plant para mabuhay. Kaso di man sila pwede sa lupang matagal kasi pag tag-ulan, malulusaw sila. Dapat sa malilim sila. Yan, kailangan lang natin ng ano, Oh, alam mo to? Alam nyo ba to? Kinakain daw to. Ano ba tong tawag dito? Sa ano, sa ibang bansa, binibili pa to. Kinakain daw yan, samantalang sa amin damo lang. Anong tawag dito? Sa mga nakakaalam, paki-comment down below what is the name of this. Ano, kinakain daw to. Hindi ko alam kung ano yan. Okay, so yan lang po for today's video. Maraming salamat. O, tingnan mo yung tinanim nila dito, oh. Ito, hindi ako nagtanim nito dito, oh. Pero, bakit ganitong ginawa nila? Tingnan mo, oh. Hindi ba nila inayos? Tinapon lang nila to dito. Ang mahal-mahal nito. Basta talaga yung mga tao, tamad magtamad yung ano, kunwari lang silang ano. Tingnan mo, oh, tinapon lang nila to dun sa gilid. O, de! Lay, manggiwa la, oh. Yugsi nila kitang gilid, hindi nila tinanim. Wa, mabie ya, oh. E da kinay. Oh, so yung ngayon, ang gagawin namin. So, bye-bye na muna for now. Itatanim ko muna yung mga yan sa lupa para mabuhay. Tingnan mo yung ginawa nila dyan. Tinapon lang nila dun sa dulo. So, dyan muna. Happy blessed Sunday, everyone. Sana maganda ang inyong weekend. Bye!